Hello guys, mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Ito guys, mga kakugi. Ah, bumisita tayo dito sa Tag-ube kay Manong Edwin Game Farm, mga kakugi. Na-miss ko to guys. Talagang na-miss ko tong area to. Matagal akong hindi nakabalik dito. So, tingnan nyo mga kakugi, ang buong paligid. Wow, nakakamiss naman. Yun. Guys, puntahan natin si Manong.
Ano mo ba eh?
Tidadeng!
Ayo diri kay damo.
Tangog ya?
Guys, mga kakugi, si Manong Edwin!
Kugi, maayong hapon.
Long time, maayong hapon, long time no see. <laughs>
Okay.
Hi! Lingkod, lingkod. Yun, mga kakugi.
Mga kakugi, magandang hapon.
<laughs> Good afternoon sa lahat.
At,
<laughs> Nong, ang tagal ko nang hindi nakabalik.
oo nga eh.
<laughs>
Masyadong busy si Kakugi.
Masyadong busy nga, totoo lang, mga kakugi. Pero mura jud na nabisihan sa, wag hapon na madato.
Oo. <laughs>
<laughs> Anyway guys, ah, uh, alam niyo naman mga kakugi, talagang mamimiss ko ang lugar na ito. Kasi dati doon ako sa baba eh, no? Ngayon, kausapin natin ulit si Manong. Kasi parang bitin yata ako nung usapan natin last time eh. <laughs> Ngayon guys, parang masasabi natin na full time na jud ka sa imong farm karon, Manong.
Oh, full time na.
Oh.
Nag nag-retire na ta sa trabaho na to.
Oh, wala na siya sa gobyerno mga kakugi.
Oh.
So ngayon, Manong, ito, last time kong nagpunta dito, blessing yata yung tong sa Gradas, no?
Oh, Radas.
Yun. So dito ka natutulog na.
Ah, dito na.
No.
Na na ang nasa Tag-ube ng ano ko, residence ko.
<laughs> Residensya. <laughs> Nagbago na ang residence na guys, from Mandaue to ano, to Tag-ube, Compostela. Anyways, Manong, kumusta naman ang buhay sa isang retirado?
Ah, ganito. Pa ano sa hangin, magandang imoy ng hangin. Ito nag ano, nagre-relax na.
Buhay probinsyana.
Buhay probinsya.
Buhay buhay probinsyano na.
Oh.
Tsaka ngayon guys na retirado na si Manong, pwede na natin dalhin kahit saan tayo magpunta sa farm visit natin.
<laughs>
<laughs> Ako Manong, kumusta naman dito yung pagmamanok natin?
Ay okay rin, ah, maganda yung benta ko ngayong taon na ito.
Very nice.
Marami.
Maraming na-produce
Oh, marami na produce, almost four hundred at
na mga mga kake, mga lalaki.
mga lalaki.
Oh, yun.
Corded yan.
Mga tapos uh, anong tawag nito?
May natira pa ngayon.
Meron pa, meron konti, mga hundred plus.
Mga hundred plus. It, dito guys, dito sa kay Manong Edwin, walang, walang first pick, walang second pick, walang tinatago. Dito kung ano, what you see is what you get.
Oo.
So, dito, from time to time, Manong, may, may eco-cord ka, no?
Mm.
Continuous yung breeding mo dito.
Continuous, ah, nagsimula na tayo sa early bird.
No, may early bird ka ngayon.
Oo.
So, ilan ba yung mga materials mo na ano, sa early bird?
Sa early bird, ah, ginamit ko sampo, sampo na broodcock, tapos yung mga pulit, siguro mga singkwenta.
Sampo. Hmm. Target mo niyan sa early bird, mga two hundred, three hundred.
Ah, two hundred.
two hundred na macord.
Mm.
Na stag. Ano-ano yung mga gamit natin, Manong?
Ay, may, may ano, may kelso, yung gold ko, tapos yung roundhead.
Hmm. Yung roundhead.
Oo.
Yung nakuha natin doon sa chrome.
Oo, yun nga, yung ano, yung grass cutter niya.
Ah, grass cutter.
Oo, sweater.
Ah, tama pala yung sinabi ni ano, na grass cutter sweater ni ano, ni Chrome, ni Boss Eli.
Ni Chrome, Boss Eli Jimenez.
Oh, yun, oh, yun. Ang ganda na guys. So ngayon guys, mga kakugi, napapansin ko parang puno yata yung ano natin, T P.
Oo.
Puno. Puno ngayon guys. So kung sino yung gustong pumasyal mga kakugi, nandito lang ito sa may Tag-ubi. Hanapin nyo lang yung karatula. Manong Edwin Game Farm, parang bagong santo na may dalang manok.
Ah. <laughs> Ah, makita mo sa Google, Google Map.
<laughs> Nasa Google. I ano lang, uh, Manong Edwin Game Farm.
Manong ino. Oh.
Ayun, mag-appear yun. Oh, nako, madali na palang matunton mga kakugi.
Makapir.
Pag, pagpunta nyo sa Compostela, akyat kayo papuntang Tag-ubi, yun, makikita na natin. Nako, guys, iba talaga Manong, no? Pag na, ikaw na nakatutok Manong, no? So, nakafocus talaga, no?
Oo. Focus, ah, kunti lang ano, mortality.
Mm, tama. Kasi pag makita mo, pag may matamlay na manok, agapan agad.
Oh, agapan ng medisina.
Mm. Ano bang, sa tingin mo Manong, malaki ba ang kaibahan talaga kung nandito ka kaysa nung panahon na isang buwan minsan ka lang makapunta? <laughs>
Ah, malaking kaibahan kasi yung ano natin, experience sa pagmamanok at sa pag-breeding, ma-apply mo daily.
Daily.
Oh, daily matutukan mo yung mga kakirils mo, yung mga stag mo, lalo na yung mga materialis mo.
Mm. No, tama. Tsaka yung, especially yung pag, pagbibigay ng mga vitamins, talagang nakikita mo na talagang, talagang seriously binibigay yung mga vitamins.
Oo. Oo. Hindi na mapunta sa ano, handler.
<laughs> Kasi guys, totoo yan ha, mga kakugi, based on mga na-interview namin ba, na mga iba pang nagbe-breed manong, sabihin niyo sa tauhan niya, oh, napurga ba yung manok kagabi?
<laughs> Oo.
Oh boss, napurga lahat.
<laughs>
Tapos pagtingin ng may-ari, nandun pa yung mga pampurga.
Yung pampurga, oo.
<laughs> Wala pala, ma- wala din mapurga. So yun, iba talaga pag naka hands-on. Araw-gabi, nandito ka manong.
Araw o gabi.
Yun.
Minsan lang ako bumaba sa ano, city.
<laughs> Pag ano lang,
Isang beses lang siguro isang, isang linggo.
pag na-miss mo yung lamig ng S M.
Oo.
<laughs> Tsaka ano, guys, okay lang kaya sa iyo manong, uh, for example, kasi ano ba, na ano ko rin mga kakugi ba na gusto kong maka-experience kung ano yung mga daily routine sa isang farm. For example, dito sa inyo manong ba?
Mm.
Okay lang ba kaya sa iyo manong mag-overnight kami dito, tapos i-document natin kung ano yung ginagawa nyo daily?
Walang problema.
Sa gabi, ano bang ginagawa nyo?
Oh, meron tayong, oh, meron tayong bahay.
Ay ito, <laughs> hindi tayo mababasa sa ulan.
<laughs> Oh, di tayo mabasa.
Subukan kaya natin guys. Kasi yun ang yun ba isa sa mga ano ko guys, uh, for the coming years, especially this coming twenty twenty-six, gusto kong ma-experience yung na-experience ng mga malalaking farm ba? Yung mga daily routine sa mga tauhan nila. Ano bang ginagawa nila uh, sa hapon? After sa pagpakain ng patuka ng mga manok, sa gabi, ano bang ginagawa? Tapos early morning, ano bang ginagawa? Parang ganun ba?
Oo.
I-document natin. No?
Pwede.
Pwede kaya manong, no?
Pwede.
Tapos, kung mag, magpupurga sila, titingnan natin kung ano yung mga ginagawa.
Mm.
Kasi iba-ibang farm, mga kakugi, iba-iba ang mga practices. Di ba, manong?
Oh, iba-iba.
No. Nakita nyo sa likuran ko?
Ay. <laughs>
May P W D na dumating.
P W D.
<laughs> Titboy!
<laughs>
Oh!
Oh.
<laughs> Tsaka si Nijin Devotion. <laughs> Yan. <clears throat> Sige guys, ano natin yan? Eh, i-schedule natin yan. Tapos kung sino yung mga farm na gusto nyong uh, puntahan namin, basta yung mga kakilala lang namin guys, ha? Huwag yung hindi namin kakilala kasi mahirap na. Magpabuhi ko tayo sa kadlaw. <laughs> Pwede rin magdala kami ng ano, mga gamit namin, tapos camping-camping. Gusto kong maano guys ba, para maipakita namin sa inyo kung ano talaga ang experience. Ganyan. Paano ba mag-manage ng isang farm? Ngayon, sa management sa farm talaga, talagang ikaw na gid manong, no?
Oh, hands-on na.
Hands-on na, dati kasi iba, no?
Mm.
Dito sa, ngayon manong, sa breeding, Yung mga pairing mo sa breeding, ikaw man gyud ang nagpepera na, di ba?
Oo.
Ano ba yung mga mga requirements mo sa pag-pairing, pagpili?
Ah, yung ano, yung yung sa inahin, ah, malaman mo kung ano ang ah, laro ng kapatid niya, doon natin i-mix yun. Kung anong kulang, dagdagan natin.
Mm-hmm.
Halimbawa, kulang sila sa, dagdagan natin ng hatch. Yung hatch ko, Gilmore at saka McLean.
Gilmore tsaka McLean ang hatch dito.
Oh, tested, oh, tested na talaga yan.
Mm-hmm. No. So, yung pagpili sa mga inahin, ang tinitingnan mo yung kapatid na lalaki.
Mm.
Ah. Tapos, ang sa mga lalaki naman, ah, matitesting mo natin mga lalaki, so alam na natin, di ba?
Mm.
So ngayon, ang binibreed mo para sa early bird, ano yung mga linyada na yan, Manong? Ang broodcock?
Yung broodcock ko, yung ano, yung that uh, old line ko na gold.
Gold.
Kasi ngayong uh, breed, uh, ngayon nga stag season, uh, sa pito na magkapatid, isa lang na sa gold ko.
Wow, galing ha?
Mm.
So this year yan, this year.
This year.
Mm.
Oh, tapos yung ano sa, sa ay, kay galing kay Sunny, yung swipe
Ah, puti.
puti, pinarami ko ngayon.
Yun. Sweater white ba yan? White?
Swipe lang, ah, iwan kung anong saan galing yan kasi <laughs> si Sunny hindi niya alam kung ano na talaga ang bloodline.
Ah, white lang. No, hindi siya nagsabi, no?
Oo, hindi nagsabi.
Sikreto yan ng ano, ng breeder.
Oh.
White, gold, at saka
Yung mga grass cutter galing kay sa Chrome.
chrome. Yun, grass cutter na sweater.
Oh.
Yan. Yan ang tatlo para sa early bird.
Oh, sa early bird.
Tapos ang ipinaris mo na yan ng mga inahin,
Yung mga ano ko, yung roundhead na sweater, bali three crosses na.
round, ah, bali three crosses na.
Hmm.
So yan ang pang early bird natin.
Yes.
Nag, nagbe-breed ka rin ng mga pang straight, pang material.
Wala pa.
Wala pa. So balak mo mga sa late born na
Oh, sa oh, do, sa December ako mag ano, uh, pay, oh, street breed.
para sa straight. Ah, okay. So itong uh, pang early bird, ilang broodcock yan?
Sampo.
Sampu. Tapos ang pullet ay singkwenta.
singkwenta.
Tamang-tama, makaproduce ka ng mga two hundred.
two hundred.
Tama, two hundred. Pang national natin,
Pag national natin, uh, bala ko mga fifteen, fifteen broodcocks.
fifteen na broodcock, sa one hundred ang pullet.
one hundred ang ano, pullets at saka inahin.
So tuloy-tuloy na yan sa national.
Yes.
Yun. So whole year season, target mo mga five hundred kaya?
Siguro.
Mga five hundred. Nako guys, kasi guys, ito si Manong, Kaya siya nagta-target ng five hundred kasi may pabalik-balik dito ng mga client eh, di ba?
Oo.
Tsaka may gumagamit din sa mga manok niya guys. Isa na niyan si Boss Idik.
Oh, sa courtyard.
<laughs> Sa courtyard, yun.
Yeah.
Tsaka yung iba pa, yung mga may taga-Leyte pa.
Mm.
Yung mga buyers ni ano ni, ni Manong. Nako guys, uh, dito uh, iwan ko lang ha kung maklaro diyan sa camera, sa video. Parang bumata si Manong na nandito na sa ano. <laughs> Wala nang stress, no?
<laughs> Wala nang stress.
<laughs> Mo pagay na magpatina sa buhok, ha?
Oh, wala nang stress, wala nang trabaho na maka-stress.
So, wala na. Tama. Ah, so ko, grabe, pag nasa gobyerno ka, nasa opisina ka, grabe ang stress, no?
Mm.
Kaya dito sa farm, wala na, early morning, kape-kape ka na.
Yo, kape, tsaka makita mo yung fogs.
Ah, ano ba? Siguro, siguro, no?
Oh, yan ang maganda kag dito ka matulog.
Ito Manong, matanong ko Manong ha, experience mo man to. Sa gabi, anong oras ka matutulog sa gabi?
Sa gabi, matulog, matutulog ako mga ten o'clock, eleven o'clock kasi sa taas ng gradas ko, doon ako nag-ano ng manok ko. Titingnan ko yung mga manok. Tapos kung mag-fog na, hindi makita, doon ako sa mga sisiw.
Ah, so, doon sa taas, paano na ka? Pa, tanaw lang ka sa ubos, ana?
Oh,
May kita kasi may, may mga poste man, no?
mm, may ilaw.
May C C T V. May C C T V ka.
Ah, wala pa tayo C C T V.
Di sabihin natin meron, pero yung mga magnanakaw.
<laughs>
<laughs> Matakot. Nagpalibot ang mga C C T V nila, guys. Di, yung mga bantay ni boss dito, mga sigbin, tikbalang. <laughs> Yun. So, nakakaaliw, no?
Mm.
Tapos, walang internet dito.
Ah, meron, meron ako.
Meron din.
Oh.
Ayun. Tapos, nanonood ko rin ng minsan ng mga news.
Oh, yung news, lalo na ba sa flood control ngayon?
Mm. <laughs> Oh, yun.
<laughs> Sikat na sikat.
Wala kang kaibigan na contractor?
Wala. <laughs>
<laughs> Nako, so, bababa ka. Galing sa taas, punta ka sa mga sisiw.
Mm. Sisiw.
Titingnan mo dun.
Oo.
Yung mga tauhan mo, tulog ng iba.
Oo, ah, yung iba, yung ano, yung breeder ko, ah, hindi pa tulog yan, mga eleven o'clock yan natutulog.
Ah, kasi alam nila na mag-ikot-ikot ka pa, no?
Mm.
Tapos, early morning naman, anong oras ka gigising?
four thirty ng umaga.
Nako, tingnan nyo guys. Exercise na, ikot ka na dito, suroy na.
Ikot, oo. Ikot, basta walang ulan, ikot.
Nako, tingnan nyo guys. Sino bang hindi babata dyan?
Tapos five thirty, kape ka na.
Ah, breakfast. Ma six o'clock, itlog.
Breakfast, six o'clock. Oo.
Yung mga itlog na mga walang laman.
Mm. Oo.
Ako, sarap ng buhay. Tapos alas siyete, manonood ka, mag magpapatuka na yung mga tauhan mo.
Mm.
So, itong lahat naka-code ngayon, Manong, mga, mga one hundred plus.
one hundred plus.
So, magpatoka sila alas siyete, matapos mga eight.
eight, eight plus, eight thirty.
eight plus, no? Tapos, check up sa mga manok kung may sinisipon.
Mm.
Yan, yan, yan talaga gusto kong maano guys, ma makita ba? Kasi doon sa atin, hindi ko man magagawa yan kasi unang-una, maliit lang yung area ko. Tapos, layo pa ng bahay ko. Hindi man ako maka... Hindi, hindi wala sa katulganan.
Hindi makabisit. <laughs>
<laughs> Walang katuluay, tulganan sa kuha dito lugar. So, hindi ko talaga ma, ma-experience yung na-experience nila. Maliban na siguro guys kung magkaroon ako ng ganitong farm. Kaya, one of these days, baka masamahan natin si Manong dito. No?
Oo, walang problema. All the time.
Sama natin. Yun! Ah.
Basta kakugi all the time.
<laughs> So, yun talaga, kung napapansin nyo, halos lahat ng mga nagfa-farm, mga kakugi, nagmamanok, kahit matataas na yung mga edad nila, pero ang babata pa rin ng mga katawan.
<laughs>
Biboy Enriquez, eighty-three years old, matikas pa rin.
Bibi Enriquez, oh. Oh.
Sila Chrome, sila Boss Eli, no?
Really, oh.
Sino pa? Sila Nini Abelio. Ang dami. Tapos, ano pa rin, bruskong-brusko pa rin, no?
Oo.
Kasi sa daily routine ba, sa mga exercise, dito Manong, sa farm mo, may stress din.
Meron ding stress. Kapag may makita ka na ano, yung mga sisi mo matamlay, naka-stress yan eh.
Ayun nga. Kay Manong guys, ang nakastress niya pag may matamlay na mga alaga niya. Sa akin, nakastress sa akin pag ubos na yung feeds. <laughs> Boss, wala na tayong feeds para bukas. Naku, stress na yan guys. <laughs> Isang sako na naman. <laughs> Sa akin guys, konti lang naman yung mga manok ko doon. Isang sako, four to five days lang.
Four to five days.
Dito Manong, ang isang sako.
Isang araw.
Isang araw. <laughs> Doubling stress ko dyan guys. <laughs> Oo, na. Kasi all in all, Manong, ang mga alaga na nandito, kasama na yung mga sisiw, mga babae, lampas libo.
Mga eight hundred.
Mga eight hundred siguro, no?
Mm.
Tapos ang tao mo dito na sinasahuran, tatlong tao na sinasahuran.
Tat tatlo.
Ang tubig natin, wala namang problema na, no?
Oh, walang problema.
Tapos may kuryente na naman. So yun na naman talaga guys. Uh, dito kay Manong, ang importante, may sales.
May sales.
Kasi para mabubuhay yung farm. Every month, wala man siguro. Na ba kay palta sa sales? Meron ding wala.
Uh, ngayon, ngayong breeding na, na ito, uh, every month merong pumupunta, bumibili.
Mm, at least, no?
Oo.
May pambili ng ano.
Kasi guys, nako, sa lahat ng mga nagmamanok dyan ba, ah, yung farming talaga, isa yung sa tingin ko na magsasucceed in the future. Kasi kahit anong mangyari, mag-pandemic man, sa farming lang talaga, mag-ano eh. Maliban ng itong mga game farming kasi nung mag-pandemic, talang problemahan na to ato, no?
Wala, oh, problema gyud.
Ito, grabe yun. Yung nag, ano guys, kung ah, experience siguro sa lahat ng mga nagmamanok yun.
Pero oh, swerte lang ako kay pag pag lockdown, naubos yung mga manok ko.
Walang outlet. <laughs> Way nabilin.
Kasi oh,
Sir Stephen to daghan. So, sikat kay kato.
ino, oh, inubos yung mga manok ko, natira yung ano na lang, yung broodcock. <laughs>
Surtiha.
Sampung broodcock na lang natira.
Surtiha guys. Tapos,
Tapos mga tatlong araw nag ano lockdown na.
lockdown. Di wala masyadong problema sa ano, manok kasi ilan na, iilan na lang.
Uh,
Yun din ang nangyari sa akin nung mag-lockdown. Doon pa ako nakatira sa ano eh, sa compound nila Antit.
ah.
Nagrent ako doon. Iilang piraso lang ng manok ko na nandun. Ay wala. Pwerte yung kuha na nga, gamay ra kayo laog. Pwede ra itsahan nimo mumho.
<laughs>
<laughs> Kasi mahirap ang feeds nun.
Oh, so sa ano sa Bacolod, ang uban gay gikatay na lang nila.
No, katay na lang, no?
Oo.
Sabi, wala, walang outlet. Walang mabilhan ng mga feeds kasi nakasarado yung mga agrivet. Talagang problema yun mga kakugi. So ngayon, Manong, tuloy-tuloy lang ang buhay dito.
Oo.
Tapos, uh, abang-abang sa mga ano, guys, sa mga gustong mag-ano dyan ha, mag-acquire ng mga manok. Excuse me, sa mga manok ni Manong. Marami dito guys, ang dami pang mapagpilian dito guys, mga kakugi. Yung mga nandito ngayon mga kakugi, hindi yan mga reject-reject ha, hindi yan mga tira-tira. Mga ano yan talaga. Kasi hindi man sabay-sabay yung mga gipanganak mo nung, di ba?
Oo.
So yung unang mga nakompleto yung balahibo mga kakugi, di, yun ang mga unang nabenta. Tapos may sunod-sunod, sunod-sunod. So ang nandito ngayon kadalasan mga late born,
Ah, nan- nandito ngayon uh, may ano, may sa late board at saka yung sa national.
national. Mm. Pero mayroon pa rin mga local.
Ay may local mga kuan lang siguro, by thirty piraso.
Mga thirty piraso na lang guys.
Oo, yung natira sa early bird ko mga ten o twenty.
So, mm, yun. Yun na lang ang mga naano. Pero lahat banded yan.
Banded.
Tapos, ilan pa dito yung mga materials pang breeding?
Pambreeding, ang pambreeding ko mga broodcock ko nasa twenty.
Mga twenty pa.
Mm.
Malalaman natin na pang breeding material ng broodstock yan kung may palong pa, may tapay pa, no?
Mm. Mm.
So, yun mga kakugi. Kung gusto nyong mag-acquire, kontakin nyo si Manong, makik-appointment kayo. Ito yung Facebook account niya.
Ting! Yan, Manong Edwin Game Farm. Mayroon kang fan page?
Meron.
Anong fan page natin?
Oh, ano, Manong Edwin Game Farm.
Ah, Manong Edwin Game Farm pa rin.
Oh.
Yan, Manong Edwin Game Farm. So yun.
Hanapin nyo lang.
Hanapin nyo lang. Tapos kung gusto nyong pumunta dito, hindi kayo mawawala. Type nyo lang sa Google Map, Manong Edwin Game Farm. Ituturo dito.
Hmm.
Ayun.
Eto guys, mga kakugi. Nabisita ulit natin ang Manong Edwin Game Farm. Si Manong Manong. Meron pa kang ano, sa mga panawagan dyan sa mga ano natin, viewers.
Ah, ano lang, kung gusto niyong mga makabil sa mga linyada ko, punta lang kayo dito. Ah, meron naman akong Facebook account at saka Messenger.
Yan.
Yan lang.
Tsaka recorded sa Google Map. Pag check nyo sa Google, ituturo kayo dito guys. Yun. Tit Boy, meron kang shout out? Uy, shout out.
Oh, wait sa.
Sige, shout out sa kay.
Wait, shout out.
Shout out sa mga nagsubaybay sa mga ano, mga video namin. Ah, kita-kits tayo sa October eleven.
Yun. Ang luod biya dayon ka. So yun guys, mga kakugi. Maraming salamat sa panonood ninyo. Kung gusto niyo, once again, kung gusto niyo pumunta dito sa Manong Edwin Game Farm, pasyal kayo guys para makita nyo yung mga alaga ni Manong dito. Marami pa, mga one hundred plus pa ang nakacord ngayon dito mga kakugi na pwede nyong ma-avail, mapilian.
Pagpilian.
Yan! Mga kakugi, Manong, thank you kay Manong ha.
Thank you, sir.
Kuyo, kuyo kita biyahe po na.
Kakugi. <laughs> Oo.
Pwede na guys kasi.
Depende, Big Boy, pakuyugon ko.
Oh,
Basta si Manong matik.
matik daw, matik daw. So yun guys, mga kakugi, maraming salamat sa panonood ninyo. Hanggang dito na lang muna ang episode na ito. Guys, tandaan palagi, pag may sipag, may aanihin.
May anin.
Sa Bisaya, basta magkugi, dunay maani. Okay! Alright. Okay ba kaigop?
Diba?
Kaigop? Ha? Alright. Yun.